Ayan, bumili ako niyan kasi akala ko gagamitin lang namin sa pansarili. Hindi ko akalain na magagamit ko siya sa negosyo. Napakalaking bagay po, lalo na pag yung nagmamadali ako, marami pong order. Dapat nga kahit 6 na piraso, merong ganyan eh, para mas mabilis. Pasensya na kayo sa kamay ko, may sugat. Ayan po ang resulta ng isang kusinera. Buhay ng kusinera. Ayan po, pagsabay-sabay po ang aking orders. Ayan, malaking bagay po yan. Kaya click the yellow basket, mga kaibigan, kapamilya, ka-GMA, kabayan, lahat na ka, <laughs> lahat ng mga kakakadyan. O, bili na kayo sa aking yellow basket. I-click nyo siya mismo doon sa video. Huwag po kayo pupunta doon sa profile ko kasi wala po yung yellow basket ko doon. Hindi uma-appear ang product ko. Thank you!